So ayan guys, ano. So kuha nila, takbo. Good afternoon ha sa mga followers natin, ano. So meron tayo ngayon gagawin ay magbigay ng vitamins sa ating mga alagang manok. So as you can see guys, meron tayo rito dalang bucket. Yan. Oh. Bibigay tayo ng vitamin sa kanila dahil mukhang umiinti na naman yung ating nakukuhang itlog. Kaya ang gagawin natin ngayon ay magpipid na naman tayo ulit ng vitamins nila. So ito yung organic na feeds na ibinibigay natin, ano, para gumanda uli yung kanilang pangingitlog. So set lang natin tong tripod. So ito yung tinatawag na superworm, okay? So pakita ko sa inyo na guys, ano. So as you can see guys, milky brown yung kulay ng superworm. Ganyan. Ganyan yung ano ng superworm. So pagka ganito to guys, pwede mo na tong gawing beetles, ano, yan, ganyan kalaki. Kailangan pa ng dumagdag. Pagka meron ng nanganak sa ilang drum uli, saka lang tayo magpapano nito. Maglalagay sa ating beetles para maging isang uling beetles, ano. So, tawagin lang natin yung ating mga manok.
So, ayan guys, ano. So, kuha nila, takbo. Pero yung ibang sanay na talagang hindi na tumatakbo.
So ayan guys, kaya medyo ganyan yung ingay nila, ay nagustuhan nila yung lasa nung ating binibigay. Kaya maingay sila. Parang mangingitlog yung ingay nila, no? So hindi lang mga inahin yung binibigyan natin guys, ano? So pati na rin yung mga sisiw ay ating bibigyan. Para naman ang pag-grow nila ay talaga namang kakaiba, ano, kahit native lang. Native lang yung mga organic yung ating pinagbibigay sa kanila, no?
So, punta tayo doon sa ating mga sisiw. Ito kasi ay kulungan ito ng inahin. So, dyan tayo kumukuha ng mga itlog na papisain. So, dito naman, ito yung kulungan ng mga sisiw. So, dito ko nilalagay yung mga pisa, bagong pisa ano. Isang linggo baga pisa. So, dito ko isinasalang ano. Kaya, nandito yung kulungan nating mga maliliit.
So, mas maganda na yung bata pa sila guys, ay sinasanay natin sila sa mga organic para nakakatipid tayo. So, tama naman. Ang nakakatawa dito guys, kapag nakakakuha sila ng isa, yun ang ano, kuha takbo ano. So yun ang nakakatawa dito. Pero pag yung iba nasanay na, wala na, di na tumatakbo.
Dami na nang kinain, no? Wala pa isang kilo. Pagka isang kilo na guys, alam nyo na ibig sabihin nun. Pera na yon pag isang kilo na. So ito nga pala guys yung sinama natin doon sa ginawa nating pataba, ano. Yung ginawa nating ano sa pinagtanaman natin ng ano ng patula. Yung kinumpos natin na lupa, ito nga pala yung ano nun mga kasama, ano. Isa ito doon sa kasama niya. Yung tae ng superworm. So ayan ha. So ang isang kutsara nito guys, kapag dinirekta mo sa puno ng halaman, ay may kalalagyan kagad yung gulay mo.
Bantayan mo itong ano dun.
May kalalagyan kagad yung gulay mo, ano. Madaling mamatay yung gulay mo. So, kaya pag naglagay tayo nito, ay isinasaboy natin sa ano, paikot ng puno ng gulay na gusto nating lagyan. Masyadong matapang yung ating vermicompost kaya, ano.
At isa sa kagandahan nito guys ng pagbibigay natin ng ating vitamin sa ating mga alaga ay nagiging maamo sila. Ayan, oh. Malalaman mo agad kung sino na yung 1 kilo. <laughs> Yan. Isa yan isa sa dahilan, ano. Kaya bakit nagbibigay tayo ng superworm sa kanila para umamo sila. Yan. Kita mo naman, nahahawakan, ano. Hindi katulad nung magbibigay ka lang ng patuka na hindi mo sila mahahawakan. Kaya lahat pwede mo mahawakan guys, ano. So, malalaman mo na kung alin na yung pwedeng 1 kilo na. So, meron na akong nakita guys, 1 kilo, ano. So, ayun, yun. Yan. Yan. Mukhang 1 kilo na yan. Pero payat nga lang siya. <clears throat> Payat kung tingnan. Pero ito naman, medyo lubo-lubo yung katawan niya, pero kulang pa na 1 kilo. Pero yung isang yon, payat lang tingnan, pero kaya na siguro 1 kilo nun. Sige na, hanap pa kayo ng ano dun, oh, nauod. Umabot na kayo ng 1 kilo. Dali. Dami makakain dyan, oh. So, tingnan nyo naman guys, oh. Lobon-lobo siya, oh. Oh.
So, ito rin guys. So, tingnan nyo naman, oh. Lobong-lobo yan. Pero ang katawan eh, hindi pa aabot ng 1 kilo. So, bakit may itim yung meron na naman kayong nararamdaman. Meron na naman kayong nakuhang bakterya. Napasukan na naman ng bakterya yung kulungan nyo. So, may nakita ko guys, ano. Lalagyan na naman natin to ng siling paminta na may gata. Ayan. Dahil meron na namang nagkaroon ng sugat sa kanilang papatlong ano. So, yan na yung problema nila ngayon pagka ulan init, ano. So, ayan na guys, syempre natapos na natin yung ating gawain ngayon na pagbigay sa kanila.